Mga kapatid, paano natin malalaman ng isang tao na mamali sa interpretation sa mga nakasulat? Basahin natin ang ganitong komento. Dito natin malalaman ang isang tao na nagkakamali sa kanyang unawa, sa kanyang binabasa. Basahin po natin ang komentong ito. Sa Genesis 18, nagpakita ang Panginoon Hesukristo sa ibang anyo. Doon sa tatlong lalaki, isa doon ang Kristo. Yun ang kanyang pangunawa. Ngayon, bibigyan po natin ito ng magandang talakayan nang sa ganon, hindi tayo gumaya sa ganitong kaisipan. Nang sa ganon, mailigtas tayo sa mga maling interpretation. Hindi para tayo mailigaw nila. Kasi ito mga ganito, maililigaw kung tayo maniniwala sa mga ganitong paniniwala. Ngayon, bago po tayo magpatuloy, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, balikan po natin itong tanong na ito at basahin po natin yung Genesis chapter 18. Basahin natin Genesis 18:1 hanggang 2. Ang Panginoon ay nagpakita kay Abraham sa may punong ensina ni Mamre, habang siya'y nakaupo ng kainitan ng araw sa pintuan ng tolda. Itinaas niya ang kanyang paningin at nakita ang tatlong lalaki na nakatayo na malapit sa kanya. Nang sila'y kanyang makita, tumakbo siya upang sila'y salubungin mula sa pintuan ng tolda at yumuko siya sa lupa. Alam niyo po sa ganitong pagkakataon, ano ho? Itong tatlong lalaking ito, panauhin ni Abraham, ito po'y mga anghel. Pero sa kanyang pangunawa, isa daw doon ay ang ating Panginoon Hesukristo. Ngayon, para mapatunayan po natin na mga anghel po iyon, ito po'y babasahin natin at ang magpapaliwanag nito ay hindi ako. Ang magpapaliwanag nito ay kasulatan sa mga sulat po ng mga lingkod ng Diyos, katulad po ni Apostol Pablo at lahat ng mga apostol, sapagkat ang magpapatunay po nito makikita natin sa Bagong Tipan. Doon sila magpapahayag nang malaman natin na si Kristo ay hindi sa panahon na iyan, kundi si Kristo po ay nasa panahon ng Bagong Tipan. Alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo at basahin natin para magkaroon tayo ng idea na kung saan hindi si Kristo ang isa doon sa tatlong lalaki na binasa natin kanina. Kasi ang kanyang paninindigan, wala na tayong magagawa kung yun ang gusto niya. Pero sa atin, para maging malinaw po, ating alamin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Basahin natin dito sa Hebreo chapter 1 verse 1. Noong una, nangusap ang Diyos sa mga ninuno natin sa iba't ibang panahon at paraan sa pamagitan ng mga propeta. Tanda po natin ho. Nangungusap ang Diyos sa pamagitan ng mga propeta at ng mga anghel. Patunayan natin. Ngayon, dito sa kanyang komento at ang kanyang pangunawa doon sa tatlong lalaki na panauhin, ni Abraham, ito po yung mga anghel na isa daw doon ay ating Panginoon Kristo. Pero patutunayan natin, yung mga kalalakihan ngayon o yung tatlong lalaki ngayon, mga anghel po yun. Sinugo ng Panginoon, maaaring propeta rin po yun. Kasi yun po isinusugo ng Diyos. Katulad po nitong sinasabi po dito sa Hebreo 1:1, nung una, nangusap ang Diyos sa mga ninuno natin. Sino yung ninuno ng mga Hudyong ito? Di ba't si Abraham ay isang Hebreo? Malinaw po na kung saan may nangungusap sa kanya sa pamagitan ng mga propeta. Ngayon, dahil yung propetang yon, yung mga taong yon, mga anghel yon, pero tinatawag din mga propeta yon. Sa paliwanag naman po ito ni Juan, basahin po natin. Dito po sa pahayag 22:8 hanggang 9, makikita natin na ang tinutukoy na propeta, pwede rin po yung mga anghel, matawag na propeta. So basahin po natin. Pahayag 22:8 hanggang 9, Akong si Juan ang nakarinig at nakakita ng lahat ng ito. Matapos kong marinig at makita ang lahat ng ito, lumuhod ako upang sumamba sa anghel na nagpakita sa akin ng mga ito. Pero sinabi niya sa akin, Huwag, huwag mo akong sambahin, sapagkat katulad mo, alipin din ako ng Diyos at mga katulad mong propeta. Malinaw po. Itong anghel na ito, sinasabi kay Juan na huwag siyang sambahin, sapagkat siya din ay isang alipin ng Diyos na katulad din ng mga propeta. So malinaw po ba? Ngayon, dito sa mga tinatanong po ninyo, yung mga propeta ng Diyos, pwede ho sa tao, pwede ho sa anghel. Sapagkat ito ipapaliwanag ni Apostol Pablo na yung mga anghel ay sinusugo ng Diyos para ihatid yung mabuting balita. O basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo 1:14. Kung ganoon, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos at sinusugo niya para tumulong sa mga taong tatanggap ng kaligtasan. Malinaw po, ang mga anghel ay sinusugo ng Diyos para tumulong sa mga tao upang tumanggap ng kaligtasan. Meaning, dito yung kausap po ni Abraham, sa inyong pong itinatanong no, binibigyan lang natin ito ng linaw, mga anghel po yun. At wala pa dyan ho ang Kristo. Kahit sabihin mong patunayan mo na dalawa lang ang anghel na nagpakita doon, kasi isinugo yun sa lugar po ng Sodom at Gomora, yung dalawang anghel. At yung isang anghel nakikipag-usap Kay Abraham. Puntahan natin yung verse 19 kasi baka ito ang maging dahilan ng inyong maling pangunawa. Puntahan po natin. Basahin natin dito sa Genesis chapter 19. Kanina binasa natin yung tatlong lalaki, mga anghel po yun. Kaya yung dalawang anghel, pinapunta ng Panginoong Diyos sa Sodoma at Gomora. Anghel po yun, yung dalawang anghel. So basahin natin dito sa chapter 19. Dumating ang dalawang anghel sa Sodoma nang nagtatakip silim na. Si Lot ay nakaupo sa pintuang bayan ng Sodoma. Sila'y nakita ni Lot at tumindig upang salubungin sila at iniyukod ang kanyang mukha sa lupa. So nagbow din po, hindi po sumamba. Tingnan po ninyo ha. Kasi yung ating nabasa kanina, yumukod din po si Abraham doon sa tatlong lalaki. Mga anghel din po yun. Kaya nung yumukod din po itong si Lot doon sa dalawang lalaki na anghel din po, kasi pinuntahan si Lot para iligtas doon sa lugar po ng Sodom at Gomora. Kasi po yun ay gugunawin ng Diyos sa pamagitan ng apoy. Malinaw po ba? Kaya baka ho kayo nagkakalito, yung tatlong anghel na yun, yan, magkakasama yan. Yung chapter 18 at chapter 19, yung tatlong lalaking iyon, yun po yung mga anghel. So malinaw po ba? Kaya po, nagkakaroon po tayo ng discussion dito para ilinaw ng sa ganon ay yung mga tao na hindi lang po isang tao ang ganitong kaisipan, marami po. Kaya sana makarating ito sa iba't ibang panig ng mundo upang maliwanagan sila sa ganitong namamaling diwa. Kasi po, mapapahamak ang kanilang kaluluwa kung hindi nila uunawain yung mga ganitong nakasulat sa banal na kasulatan. Ngayon, patunayan pa natin na hindi si Kristo ang isa doon sa tatlong lalaki. Ang sinasabi po niya, balikan natin itong tanong, dito po sa Genesis 18, napakita ang Panginoong Hesukristo sa ibang anyo. Nakita po ba ninyo? Sa ibang anyo daw. Ibig sabihin, yung ibang anyo, aywan ko kung anong klaseng anyo ang ibig sabihin niya. Ibig sabihin, kasi nga tatlong lalaki yon. Ibig sabihin, nagkatawang tao na ba siya nung panahong yun? So, hindi pa po ito ang patunay. Ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Sa panahon ng unang tipan, kasi may bagong tipan. Ay di aalamin natin sa bagong tipan, saka pa lang po lumitaw si Hesus Kristo. Puntahan natin. Dito po sa Hebreo 1:2, ngunit nitong mga huling araw nangusap siya sa atin sa pamagitan ng kanyang anak. Malinaw po. Yung ating binasa kanina nung una.
Ngayon, binabasa natin huling araw, ibig sabihin sa panahon ng bagong tipan na yan. Nangusap ang Panginoon sa pamagitan ng kanyang anak. Sino yung tinutukoy ng kanyang anak? Iyan po ay ang ating Panginoon Kristo. Hindi po mangyayari na sinasabi niya dito sa Genesis 18, narito na raw si Kristo. So hindi po ganun dapat natin unawain, kundi malinaw ang sinasabi ni Apostol Pablo na lingkod ng Panginoong Hesukristo na sinasabi dito, malinaw po. Ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamagitan ng kanyang anak. Ay kailan ito? Ito na nga po ay sa bagong tipan. Tuloy natin, sa pamagitan niya, nilikha ng Diyos ang sanlibutan. At siya rin ang pinili niyang magmay-ari ng lahat ng bagay. So malinaw po ba? Si Kristo po o ang ating Panginoon Kristo, malinaw po na kung saan nagpakita ang Panginoon Kristo dito sa bagong tipan. Malinaw po ba? Ngayon, paano natin ito malalaman? Sa pamagitan din po ng mga apostol, sila din po ang magpapatotoo. O alamin natin sa mga apostoles. Mababasa po natin ito sa mga sulat ni Juan sa unang kabanata, talata 14. Nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama, puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Malinaw po, nagkatawang tao lang po ang ating Panginoon Kristo sa panahon ng mga apostoles. Yan po. Ang mga nagpapatotoo nito, ang mga apostol po. Ang sabi po ng mga apostol, ulitin ko po, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin nila. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Malinaw po dito sa Hebreo 1:2, ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamagitan ng kanyang anak. Malinaw po. Doon sa bagong tipan po yan naganap. Sapagkat itong sinasabi ninyo sa lumang tipan, sa aklat pa yan ng Genesis, yan ay mga anghel po na naglilingkod sa Diyos. Isinusugo yan para maghatid ng mga mensahe na mula sa Diyos. Kaya hindi po pwedeng mangyari na si Kristo sa panahon na yan na sinasabi ninyo na isa doon ay si Kristo, yun po ay tatlong anghel na bisita ni Abraham na kung saan ay binigyan ng mabuting mensahe o magandang mensahe ng Diyos para pangakuan si Abraham na magkakaanak. Bibigyan ng maraming lahi at ito'y pangako ng Diyos sa kanya.
Pinangakuan ng Diyos na si Abraham ay magkakaanak ng maraming marami. Kasindami ng bituin sa langit, yun ang sinasabi ng kasulatan. Ngayon, isa pang patunay, hindi lang po si Mateo, maging si Apostol Pedro. Binigyan din po ito ng kapahayagan na si Kristo po yung nagsasalita nitong huling panahon, nitong huling araw. O basahin natin dito sa unang Pedro 1:20. Bago pa likhain ang mundo, pinili na ng Diyos si Kristo para maging tagapagligtas natin. At ipinahayag siya ng Diyos nitong mga huling araw alang-alang sa inyo. Yan. Tumutukoy po iyan sa mga huling araw, hindi po sa panahon po ng Genesis. Malinaw po na ipahayag si Kristo nitong mga huling araw, base naman po kay Apostol Pedro. Binasa natin kay Apostol Pablo. Baybayan muli natin, Hebreo 1:2. Ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamagitan ng kanyang anak. Nagpapatotoo si Apostol Pablo. Gayon din po si Apostol Juan. Nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Malinaw po. Maging kay Apostol Pedro, di ba't patotoo din niya ito? Bago pa likhain ang mundo, pinili na ng Diyos si Kristo para maging tagapagligtas natin. At ipinahayag siya ng Diyos nitong mga huling araw alang-alang sa inyo. Ano pa ho yung ating pagdududahan? Malinaw po doon sa mga nakasulat. Pero sa ganitong diwa, na ganitong mga interpretation, na isa doon sa tatlong lalaki ay si Kristo, kasi ang batayan po daw niya ay itong Juan 1:18. Ay di basahin natin. Ito daw yung talata na magpapatunay na si Kristo daw yung isa doon sa mga lalaki doon sa Genesis 18. Ay di alamin natin. Kaya malinaw na malinaw na itong si Juan nagpapatotoo na sa bagong tipan yan. Ay di namamali siya sa diwa. O puntahan natin at basahin natin. Anong sinasabi po dito? Wala pang nakakita sa Dios Ama kahit kailan. Ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak na Diyos din nga at kapiling ng Ama. O di ba? Kailan ba siya bumaba? Sa panahon ba ng Genesis ito sinasabi niya? Bumaba si Kristo sa panahon po ng bagong tipan. At ito'y ipapaliwanag din po ni Apostol Pablo. Kailan po yon? Hebreo 10:5 doon natin mababasa kung kailan pumunta si Kristo dito sa mundo. Ito po yun. Hebreo 10:5. Kaya nga, nang dumating si Jesus dito sa mundo, sinabi niya sa kanyang ama, hindi mo nagustuhan ang mga handog at kaloob ng mga tao, kaya binigyan mo ako ng katawan na ihahandog ko.
Nakita po ninyo, kailan ba naihandog yung katawan ni Kristo? Di ba't sa bagong tipan? Nung siya'y nagkatawang tao. Yan po ipinapaliwanag ni Mateo ang kanyang kapanganakan. Di ba? Sa Mateo chapter 1 verse 25. Pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol. Nang manganak na si Maria, pinangalanan ni Jose ang sanggol ng Jesus. Malinaw po. Nasa bagong tipan po yan. Doon po siya nagkatawang tao, ipinanganak po ni Maria. Kaya po gumamit ng kasangkapan ang Diyos na si Maria ang magbubuntis para itong sanggol na si Jesus ay magkatawang tao. Malinaw po ba? Kaya hindi po pwedeng mangyari ay isa doon sa tatlong lalaki. So malinaw po ba? Nakita po ninyo ang paliwanag po ng inyong kapatid na si Brother Owen. Inililinaw sa inyo sa pamagitan po ng kasulatan. Nang sa ganon, tayo po'y maliwanagan sapagkat ang salita ng Diyos nagbibigay po sa atin ng kaunawaan kung marunong tayong umunawa. At the same time, kung kilala talaga natin ang Panginoon Kristo at ang iyong pinaglilingkuran, hindi ka maililigaw. Kaya nga yung iba naglilingkod, akala nga nila ang pinaglilingkuran nila yung Kristo. Pero hindi pala. Dahil hindi nila kilala ang Kristo na kanilang pinaglilingkuran. Kaya salamat sa lahat na nag-subscribe ngayong araw na ito. Patuloy kayong tatanggap ng biyaya mula sa Kanya. Bakit? Ang linaw ng ating talakayan ngayon. Kaya kung kayo nataniman ng mga salita ng Panginoon at lahat ng ating nabanggit, lahat ng ating sinabi, hindi nanggaling sa akin, kundi nagmula sa mga salita ng Panginoon. Kaya hanggang muli po sa ating pong pag-aaral, ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Hesukristo.